Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's video po, isi-share ko po sa inyo itong isang pacham-pacham recipe ko ng chicken liver steak po siya, Peachy style. So ito po yung mga ingredients natin. Meron po tayong 1 kilo ditong atay ng manok. Tapos meron din tayong chopped garlic, maraming sibuyas, kailangan po talaga ng maraming sibuyas. Tapos mga 10 pieces na kalamansi, and then yung sibuyas dahon ay pang-garnish lang naman po yan. Gagamit din ako ng crushed black pepper. Lalagyan ko ng white wine. And then yung ating oyster sauce. Gagamit din ako ng garlic powder, liquid seasoning, konting suka mamaya, and syempre mantika. Tapos tingnan natin kung wala ba akong nakalimutan. Additional ingredient tayo, parang feel ko kumain ng maanghang. So lalagyan ko rin ng chili garlic sauce. Una ko pong gagawin ay imamarinate ko lang po itong atay. So bababad lang po. Garlic powder na yung ginamit ko kasi mamaya naman pag ginisa na siya ay gagamitan ko naman po ng fresh garlic. So, yun, nilagyan ko ng garlic powder. Tapos, ito, pamintang durog. Yan. And then, liquid seasoning. Ito naman po mga lovely people ay idea lang po na binibigay sa inyo. Ano. So, bahala na po kayo mag-modify <laughs> daw. Mag-modify kung paano nyo po gustong gawin, ganun. So, ngayon, ito, kalamansi. Pipigain ko lang po muna lahat. Ayan, napiga ko na lahat yung limonsito, kalamansi. So, mix-mix lang. And then, hayaan lang ng mga at least 30 minutes. Tapos, after 30 minutes, next procedure naman tayo. Okay? Diyan na muna yan siya. Okay, mga lovely people, ready, after 30 minutes, pwede na natin simulan yung ating next procedure. So, ngayon, mag-ano muna ako ng sibuyas para yung pang-garnish, di ba?
And so, mga iilan lang. Sakto lang para may pang, yun na nga, may pang garnish. Kakasabi ko lang po. <laughs> Ayan, so, okay. Ayan. Siguro mga isang minuto po na panggugulat. Yan, okay na sila. Set aside na muna natin. Yan po. Ngayon naman, piprituhin muna natin yung ating binabad na atay ng manok. So, dahan-dahan lang po kasi medyo ingat, ibig kong sabihin, medyo tumatalsik to. Aray ko. Kita niyo na? Hindi ka inaano, nang-aaway siya. So, registrando. Yan, kapag ka ganyan, okay na po. Pwede na po hanguin. Medyo foggy yung camera ko today. Ito yung first batch. Second batch tayo. Ready na ang ating second batch. Ayan na po sila lahat. Using same kawali, gisa na natin to.
Yan. Pati yung ating chili paste. So, pwede din naman kayong gumamit ng yung fresh na chili, ano. Pasensyahan nyo ng video ko for today kasi talagang, ano siya. Yan. So, siguro, ganyan. O, diba? Bahala na po kayo mag-adjust. Mekos-mekos. Ito yung marinade kanina, yung pinagbabara natin ng atay. Ano ko lang. Oh, diba? Tapos, lagay ko na rin ngayon yung atay. Si Sandra na naman. Ayan po. Eto. Lagay na natin si chicken liver. Tapos, white wine. Ayan. King oyster sauce. Tansya-tansya lang. Yan po. Mekos-mekos ulit. O, diba? Mayroon na namang special participation ng aking mga <laughs> alaga. <laughs> Present po yan sila paminsan-minsan. <laughs> Konting suka. Yan. Yan. Mekos-mekos. Pwede na yung mekos-mekos kasi luto na yung suka. <laughs> Ano talaga ako dyan? Naiintriga talaga ako dyan. Kailangan kong pag-aralan yan kung, di ba? Yung suka. Para maluto. Yan. So, siguro mga ilang minuto na lang tapos ready na yan siya. Lagyan ko na rin ng konting sibuyas. Kasi yan yung white part, ano, para medyo lumambot-lambot siya. Ngayon, panigurado, magrereklamo itong amo ko nito kasi gusto niya talaga sa ganito yung medyo masarsa. Ako naman, gusto ko yung ganito. Yan, luto na po mga lovely people. Hanguin ko lang dito sa pinggan.
Ayan mga lovely people, it's tikiman time. So tikman natin kung di ba masyadong napaanghang, di ba na masyadong napaasim. Ayan, so kakamay ako. Sarap. Sana matry nyo mga lovely people. Kasi proud ako. <laughs> Ito pa. Yummy. Sakto lang siya sa lahat. Sakto lang sa anghang, sa asim, sa alat. Basta, swak na swak talaga. Oo. Hindi ko pwedeng ipakita itong kasama ko kasi ano siya, naaalinsangan. So, walang pantas. Ayun. So, dito talaga give and take lang talaga kami ng mga aso. Kung gusto nila magsalita, <laughs> kailangan i-post pag tumahol sila. Ayun. So, paano mga lovely people, sana po ay matry nyo itong pacham-pacham recipe na ito. Ayun. So, kung meron po kayong ano, pag na-try nyo, tapos gusto nyo pong mag-comment, sulat nyo lang po sa ating comment section. At kung meron naman po kayong mga suggestion dyan, sulat nyo pa rin po sa ating comment section. And once again, thank you po sa inyo lahat dyan, sa ating mga new friends, followers, subscribers. Thank you, thank you so much sa mga lahat po ng mga nag-i-engage at saka po sa mga nag-share po ng aking mga content. So, paano po? Palapit na po ng palapit yung Pasko. So, hopefully, makahabol pa ng kahit isa pang recipe na ano. Hindi naman siya bago sa inyo, pero share ko lang yung version ko, okay? So, hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Keep safe, God bless, and enjoy cooking. Mwah, ciao, ciao!